Mag-react tayo dito sa naging viral na video kahapon dito sa Facebook mga buddy. Itong nangyari na hostage taking dito raw sa may Pasay Rotonda, no, dito sa may EDSA Taft Avenue Station, na kung saan eh mukhang hindi na control ng pulis yung mga tao na nakapalibot dito sa nangyayari na pangho-hostage sa isang estudyanteng babae. So may mga lumabas ng mga video sa social media. Uh, tingnan natin yung ilang mga bahagi, yung mga kuha ng mga netizens. May mga nag-live pa nga tayo nakita. At uh, mag-react tayo. Kagaya dito sa isang video mga buddy, na kung saan ay dalawa yung nakapost dito na video ni Scotty De La Cruz. Ito yung isa na kung saan ay nangyayari yung pangho-hostage. So ito, kuha ito sa likod, no? So may pulis na nakikipag-usap mga buddy. Ayan. Hinaan na lang natin. May pulis na na nakikipag-usap, nakikipag-negotiate dito sa hostage taker. O may M M D A. So isa palang pulis yung nakikita natin dito. So ang tinututok ata dito mga buddy sa babae ay basag na bote. So yan yung isang video. Then ito yung sumunod na nangyari. Kinuyog na dito yung nambihag sa babae. Ayan. Tingnan nyo yung pulis. Wala nang magawa. <laughs> Wala nang magawa. Nakatayo na lang siya. At hindi na niya maawat yung mga tao. Kinuyog na. Tapos ito pa, uh, meron pa dito tayong makikita isang video. Ito sa harapan naman. Yan, ito sa harapan to. So ayan, yung pulis. Ito, before na kuyugin. So nakikipag-usap dito yung pulis. Alam niyo mga buddy, ang kulang dito? Ha? Ang kulang dito, crowd control. Mga buddy, crowd control. Dapat kinordon na itong area na ito mga buddy. Ito pa yung isa, nakuha. So ayan, yung mga tao na sa palibot lang.
E paano kung halimbawa baril, no? Baril yung hawak ng hostage taker. Sa palagay nyo kaya yung mga tao makikita natin na lalapit dito? Ito pa yung isa. Ayan. Naka-live dito. Ayun nangyari dito. Ayan, kinu- dito kinuyog na eh. Ayun, dinagsana ng tao. Wala na nagawa yung pulis. Dalawa yung pulis na nandito ngayon sa video na to. Wah? Oh, yan, mga tao, mga buddy. <laughs> Wala na. So, ano anong pwede nating matutunan dito, mga buddy? Ah, ayan, dito sa video na to. Hindi tayo eksperto ha. Hindi tayo eksperto. Okay, sige. Tapusin na natin to. Hindi tayo eksperto, hindi tayo isang alagad ng batas. Ah, kalimitan nakakapanood tayo sa mga pelikula ng mga ganitong eksena, mga mga hinostage, minsan baril yung nakatutok. Sa ibang bansa nga may nanga nakita tayo na uh, habang nakikipag-negotiate yung mga pulis, kinokordon na nila yung area. Pero sa pagkakataong ito mga buddy, wala tayong nakita na nagkordon na pulis. Siguro dahil tumatawag pa ng ano ng backup itong pulis. Pero sana naman mayroon doon na mga barangay officials na sana inutusan na ng pulis, oh, uh, kabayan, paki-secure lang itong area natin, walang maglalapit na tao dito. Uh, trabaho ng pulis ito. Kasi yung nangyari, dagsa na ng mga tao, ayun, bugbog sarado yung hostage taker. Kumbaga parang ano eh, uh, inilagay na ng mga tao yung batas, yung hustisya sa kanilang mga kamay. Sila na yung, sila na agad yung kumastigo doon sa ano eh, doon sa hostage taker mga buddy. Hindi na nila inirespeto yung presence ng pulis na nandun sa area. Siguro naman yung mga pulis nagsasabi, oh, uh, walang lalapit sa inyo. Pero nagkaroon ng pagkakataon, ayun na, emotional na rin yung ano, yung paligid doon, ano. Siyempre yung mga tao galit, ganyan. Hindi na nila napigilan. Ay nung siguro may isang nag-initiate, ayun na, kinuyog na. Paano kung napatay yung hostage taker? Sino yung ano, sino yung mananagot dito sa dami ng tao na bumugbog doon? So balita ko may ano, nasugatan lang ata yung ano, yung yung uh, lalaki. Pero sana mga buddy, mga ganito nangyayari sa atin, tayo mga Pilipino kasi minsan, ano tayo eh, uh, usisero tayo mga buddy. <laughs> Ano, usisero tayo pag may mga ganito na may mga ganito na nakikita tayo, na tagpo, lalapit at lalapit tayo dyan. Siyempre, uso ngayon ang smartphone. So, siyempre, vlog-vlog tayo dyan, live, uh, magbi-video. Okay lang sana kung ganun eh. Kaso yun nga, ang naging problema dito, yung mga yung mga civilian mismo na nandoon, nakisali na rin. Paano kung sa sa proseso ng pagdagsa ng mga tao doon, eh mas napasama or mas nasaktan yung hostage. Halimbawa, hawak-hawak nung ano, hawak-hawak nung, nung lalaki. Ay nung nilapitan ng mga tao, papaano kung biglang tinuluyan ng hostage taker, hindi napigilan ng mga tao at nasaktan yung ano, yung yung biktima, yung babae. Eh di ba mas lalong matindi yon? Kaya nga sa mga ganyang mga uh, senaryo, kailangan may may negotiator nakikipag-usap ng malumanay sa hostage taker, tinatanong kung ano yung demand niya, kung ano yung gusto niyang mangyari. Di ba mga ganon, yung mga napapanood natin? At never dapat nakikialam yung mga tao. Ang pulis lang dapat ang may responsibilidad dyan. Kaso ang nangyari, ayun, kinuyog. Kasi nga walang ano, walang nakakordon doon na mga tao or nilagyan man lamang ng harang o walang lalapit dito. Yun na, eh, hindi na rin siguro natin masisi yung pulis kasi isa o dalawa lang sila siguro doon sa area. Tumatawag pa sila ng backup, pero sa mga ganyang pagkakataon dapat may mga barangay officials na nandun man lamang at sinisecure yung area para hindi nalapitan ng mga tao. Kasi maaaring isa sa mga ito maging collateral damage pag halimbawa uh, sabihin natin na baril ang hawak o nung hostage taker. Papaano kung sa sobrang uh, stress na nito doon sa nangyayari, hindi na, wala na siyang naririnig, may mga lumalapit pang tao, may mga nagvi-video pang mga tao, eh paano kung mamaril na lang to? Eh di ba mas mas maraming magiging casualty sa halip na yung uh, hostage taker lang o kaya yung uh, hino-hostage? Kaya sana sa ating mga kababayan, eh wag namang ano, wag, wag, wag tayong makialam sa mga ganito. Trabaho ng pulis yan. Alam nila yung ginagawa nila, mga buddy. Kaya sana naman eh ano lang tayo dyan, uh, manood na lang tayo, pero dapat distansya. Hindi yung lumalapit kayo sa crime scene. May nangyari ng masama, binaril, ganito. Lampas-lampasan lang doon sa crime scene, doon sa may mismong tao. So, ano nangyayari, di ba? Na, na-contaminate, ika nga, nako-contaminate yung crime scene. Pero sa pagkakataong ito naman, yun nga, kinuyog. Inilagay ng mga tao yung batas sa kanilang mga kamay. Nabigyang hustisya <laughs> agad yung, yung biktima, which is wrong para sa akin. May proseso dyan mga buddy. Hindi dapat tayo maging uh, vigilante. Yung hustisya eh inilagay natin. Yung batas inilagay natin sa sariling kamay. Marami nagsasabi, dapat nga, buti nga, ganyan na nangyari sa'yo. Pero hindi eh. May batas tayo mga buddy. Kaya sana, sa susunod, mga ganyan, wag po tayo makialam. Kasi kung halimbawa may nangyari doon sa sa hostage taker at ikaw yung napagbuntunan, uh, ikaw yung nakikita na bumubugbog, eh di pati ikaw magkakaroon ng sakit ng ulo ngayon. Eh paano kung dinagsa niyo yun, kinuyog niyo yun, nam- namatay yung ano, yung uh, biktima, yung hinostage. At ikaw yung nakita na ano noon, di ba? Kasama ka pa sa kaso. So ingat-ingat lang tayo mga buddy. So yun lang mga buddy, at sana ay may natutunan tayo dito sa video ating napanood.